Sa dami ng turistang pumapasok sa bansa, nangangamba ang Bureau of Immigration na ilan sa kanila ay sexual predators. May nakakalusot pa rin daw kasi kahit ipinagbabawal ng BI ang pagpasok ng mga banyagang may sex-related crimes abroad. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Halos araw-araw daw ay may pumapasok na sexual predator sa bansa. Kaya pangamba ngayon ng Bureau of Immigration, baka maging sex tourism country na ang Pilipinas niyan. Matapos ang higit 2 taong paghihigpit sa mga borders ng bansa dahil sa pandemya, bumalik na nga sa normal ang paglabas-pasok ng mga turista. Yun nga lang, dahil sa mas maluwag na restriksyon, nababahala ang Bureau of Immigration. Dumadami kasi ang mga sex offenders na AFAM o foreign nationals na pumasok sa bansa.
Yung trends natin dati, madalas yan pa isa-isa lang na dumadating in a week. But ngayon po nga, napansin natin halos everyday po merong mga ganito pong attempts to enter the country.
Mula Enero hanggang nitong Nobyembre, mahigit 155 foreign nationals na ang nagtangkang makalusot sa airport. Sila ay mga registered sex offenders sa bansa kung saan sila nanggaling. Alinsunod sa Philippine Immigration Act, ang sino mang convicted ng sex-related crimes sa bansang pinagmulan ng isang turista ay hindi pwedeng makapasok sa Pilipinas. Threat daw kasi ito sa mga Pinoy. Matic blacklisted din sila para hindi na uli makalipad patungong Pilipinas.
Ang most recent po, nito lang, nung Friday, meron pong dalawang attempts of sex offenders attempting to enter the country in Cebu and Manila. Agad po silang sinakay dun sa flight pabalik po kung saan po silang bansa nanggaling, and ang pangalan po nila ay in-include sa blacklist.
Bagaman mas doble ang paghihigpit ng immigration dahil sa pinaigting na kampanya kontra sexual predators, aminado ang ahensya na may nakakalusot pa rin, lalo na ang mga hindi pa nakakasuhan ng sex exploitation bago magpunta ng Pilipinas. Kaya hinihikayat ng ahensya ang publiko na kung may alam sa posibleng ilegal na gawain ng isang foreign national, ipagbigay alam agad sa kanilang tanggapan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.